Good morning guys! Uh, ngayong umaga, no, no, andito tayo sa likod bahay. So, ayan yung ating mga guppies. So, mamaya-maya ko na yung pakakainin. Ito muna, update ko kayo sa aking mga, ayan yung aking mga alaga rito na manok. So, ayan, malalaki na po sila. So, meron po tayo yung tatlong tandang na aanihin pag ano. So, ayan po, isa, dalawa, tatlo. Nasa magpo four months na po yan. So, mga good size po yan. Uh, mga lalaking sukat, ayun. Yung dalawang pula magkapatid po yun. Tapos yung talisay, ibang nanay po nun. Pero same father po sila lahat. So, ayan po. Tapos ito sa kabila yung ating... So, ito, dalawang ano rin to, inahin. Yung pinanggalingan ng dalawa doon, ah, meron din po sila rito, yung apat magkakapatid, tapos yung isa, yung tatlong piraso. So, ito nasa two months na to po mahigit. Ah, tatlo lang po yung tandang dyan. Puro pula. Isang yung white leg, isang yellow leg, at saka isang green legs. Ito po, ayan, yung pula na yan. Tapos yung dalawa doon magkatabi. So, almost lahat po itong mga naandito ay all green leg. Isang white lang at saka isang yellow leg na tandang. Pero the rest is puro green legs po sila. Tapos isang talisay ng babae. O yun yung gray na tinatawag, ay yun nasa dulo. So ayan po. Tapos ito ayan, nag-harvest tayo uli rin ng konti. Hawa ulit tayo ng pako, okra, at saka bunga po ito ng ampalayan ligaw. Tapos ito, naglaglag na yung ano ng bunga ng ano natin, makopa na sili, maliliit pa. So ayan po. Tapos mamaya, ayan, haharvestin natin yung madami na talbos ng kamote. Marami yung talbos ng kamote, mamaya haharvestin na natin yan. Ah, yung mga bunga po ng ating ampalaya na yun na nando sa may kulungan. So mamaya po haharvestin natin. So ayan muna po. Tapos siguro by next week, ah, baka sprayan na natin tong ating patola kasi marami ng ano, tag-uod kasi ngayon rito. Yung mga okra doon wala. Ayun din sa kabila eh gumagapang na. So pag ano, spray natin, tapos pag nagbulaklak na siya, Pag ano, abangan natin yung mga bunga at para ano po, hindi makagat ng parang putakte. So ito naman yung ating red cardinal grapes. So ayan, sa balde lang po yan. So kaya pinagagapang ko siya, pinamamature natin itong mga ano, tinitry natin yung pinaka sanga niya para pagka ano magbunga. Tas ito yung ating grafted na pomelo. Ayan, ang lalaki na ng mga mais natin. So hindi ko pa uli napapalo pa ng ano yan, abono. Tapos yung kamoting kahoy natin. So ito yung alaga po natin na yung mga bonsai natin. Ayan. So ito po eh pagka ano, nasa mga training, ano pa to, training stage. So ito po yung ating balete. Ayan, nakikita nyo guys, ayan. Ayan. Tapos ito yung isa natin, yung naalala nyo yung video natin na isa. Ito yung niro-root over rack natin. So kaya nakaano yan, para yung ugat niya umano dun sa pinagkakapitan niya na ano, batong, ay, yung adobe. Tapos ito po yung isa natin, cascade na ficus na na. So pag ano to, ililipat na rin natin yung magandang lagayan. Tsaka yun. Ito yung isa pa natin na, ito yung balite pa rin natin na isa na cascade. Uh, ayan po. So, pag ano, titrim na lang uli natin. Tapos ayan pa yung isa natin. Ito yung ating isa na nakaslanting. Ayan po siya. Ang hindi nyo, maganda po yan. Ayan po yung arm niya. So, ayan po. Ayan. Hindi siya mag... So, ayan na muna po guys, yung update natin dito sa mga alaga nating mga halaman at saka yung sa mga alaga nating hayop. So, maraming salamat po sa panonood. Thank you guys for watching po. At God bless po.